Una, mag-ready ta og vermi. Vermicast, pagka human, mag-ready ta carbonized rice hull ato ana siyang i-mix. Ready po ta sa atong tamlanan sa seedlingan, mineral water nga galon basyo na atong seeds ramgo na onion. Mix nato ang vermi og ang carbonized rice hull, tapos sulod nato sa atoang seedling tray, tapos ya budbud nato tong seeds sa onion, tapos takluban, i-vacuum. Pagkahuman, after 2 weeks, amo na na iyang kuan, nanubo na. Well, after 25 days, pwede na sa transplant trial, testing lang kung mabuhi ba ni dire sa atoa. Mao lang na. Kita green kaayo, bombay na, ug managko, ug mubunga ba kani mo unod.